Sa loob lamang ng 26 na oras, sa kulungan ang bagsak ng lalaking ito matapos niyang di umano'y paslangin at ilibing ang katawan ng kanyang kasintahan sa Lingayen Baywalk sa Pangasinan. Ang biktima, kinilalang si Evelyn Salting, isang third-year BSBA student sa Pangasinan State University, Lingayen Campus. Matatandaang natagpuan ng isang lalaki ang bangkay ng biktima pasado alas 6 ng gabi noong September 24. September 23, in-report na nawawala ang dalaga. Haharapin naman ng suspect ang kasong rape with homicide.
This is an isolated case. We could say that this is a crime of passion. No? May away ang dalawang batang may relasyon. We don't know in between kung ano po yung away nila. But all evidence points out that it's a crime of passion.
Ayon sa naging pagsusuri sa bangkay, traumatic head injury ang naging sanhi ng pagkamatay nito.
Inalam po natin kung sino itong victim at inalam po natin kung ano yung mga gawi niya. At nakagawian nga po ayon sa mga interview na kinonduct natin na lumalabas lang po itong victim kasama ng kanyang boyfriend o di kaya lumalabas po itong victim kasama niya yung kanyang mga boardmates po after classes hours po. In effect po natin yung arrest doon sa suspect after he was positively identified by the one of the witness.
Pinuri naman ni Governor Ramon V. Guico III ang naging mabilis na pagresponde ng mga kapulisan sa kasong ito.
I commend, no, itong investigasyon at trinabaho po ng ating kapulisan, lalong-lalo na po dito sa bayan ng Lingayen. So at least we could say that the case is solved.
Ipinag-utos niya rin ang dagdag seguridad sa naturang Baywalk, lalo pat parami ng parami ang bumibisita sa pasyalan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.